Hello people! Magandang araw po sa ating lahat. Ito na po ang huling part ng aming paglalakbay at kaganapan sa pag-uwi namin sa Lamew, Bakun, Benguet. July six, two thousand twenty-three ang libing nga po ni Lola. At gaya ng napag-usapan ng magkakapatid, dadalhin muna namin si Lola sa simbahan bago namin ihatid sa kanyang huling hantungan. Sa mga nagtatanong po kung ano ang title ng kinanta namin dito, hindi po namin alam ang hustong titulo ng kanta. Pero ilalagay ko pa rin po ang link sa baba para mapanood po ng mga hindi nakapanood. Sinulat ko na rin po sa description ng mismong video ang lyrics nito. Napakaganda po ng mensahe ng kantang yan. Sana po mapakinggan ninyo. Pagkatapos po ng misa ay inihatid na namin si Lola sa kanyang huling hantungan. Maraming salamat po sa lahat ng tumulong, in cash at in kind, sa pagmamahal, efforts at oras na inilaan ninyo para damayan kami. Ang Diyos na lang po ang bahala sa inyong lahat. Gustuhin man naming manatili sa Lamew kahit isang araw pa ay hindi na pwede kasi inupahan lang nila ate yung sasakyan na ginamit namin. Kailangan maibalik sa araw na iyon, July six. Dahil yun po ang napagkasunduhan nila nung may-ari ng sasakyan. Kaya naman pagkatapos ng agahan ay sinimulan na naming maglakad pababa ng bundok. Sakto lang ang init ng araw at mabilis na rin kaming nakarating dito sa kalagitnaan ng daan. Heto na nga at ipapakita ko ulit sa inyo ang pinakamagandang tanawin dito. Mas malinaw pala ang kuha kapag umaga. Nakasabay pala namin sila Uncle Martin. Ayan, nandito sila sa likod.
Hello!
Hmm.
<laughs> Ayan, let's go!
Tapos, hello, Manong. Ayan mo nga. Ay, sige, muna na kami.
Ayan na sila Biyon sa baba. <laughs> Nauna na sila. Nagpatuloy po kami sa aming paglalakad at hindi na po ako nakapag-record ng video dahil full storage na po ang aking cellphone. Pagtiyagahan nyo na po itong mga larawan. <laughs> Hehe. Mas mabilis ang paglakad namin pababa. Ito nga at nandito na kami sa paanan ng bundok pero naninigas naman yung mga binti namin. Ang sarap sanang maligo sa ilog kung hindi lang kami nagmamadali. At sa wakas ay nandito na kami sa footbridge. At syempre kailangan may remembrance kaya picture-picture muna. Gusto ko na rin pong magbigay ng konting update tungkol dito sa tulay na ito. Hindi ako sigurado kung anong taon ang larawan na ito, siguro two thousand twelve hanggang two thousand fourteen. Gusto ko lang pong ipakita na ganyan ang itsura ng footbridge na ito noon. Gumagalaw po talaga siya kapag naglalakad ka. Ramdam na ramdam ang pagkahanging bridge lalo na po kung nasa gitna ka na. Pero tingnan nyo naman ngayon, sobrang maganda na, matibay pa. Nakakadaan nga po dito ang motor eh. Kudos po sa mga opisyal at mamamayan dito. Good job! Alas dos singkwenta y otso na nung nasa Dardarat na po kami. At ayan, tingnan nyo naman, all smile ang aming mga mukha. Sa wakas ay makakapagpahinga na rin. Nagmerienda lang po kami at nagbiyahe na kami pauwi ng La Trinidad, Benguet.
A few moments later.
Nakarating naman po kami ng maaga at maayos. At dyan po nagtatapos ang aming paglalakbay sa Lamew, Bakun, Benguet. Thank you so much for watching!